Binigyang pugay ni House Speaker Martin Romualdez ang Irrigators Associations bilang mahalagang katuwang sa pagkamit ng food security sa bansa. Sa kanyang mensahe sa twenty twenty-five Nationwide N I A I A Congress sa Laurel, Batangas, kinilala ni Romualdez ang di matatawarang kontribusyon ng irrigators at mga magsasaka bilang bayani ng agrikultura. Sinabi nito na hindi na kailangang ipaliwanag kung gaano kahalaga ang papel ng patubig sa buhay ng isang magsasaka dahil kung wala ito ay walang aanihin at walang maihahaing pagkain sa hapag. Binigyang diin din ng speaker na ang mga kasapi ng I As ay itinuturing na frontliners ng food supply chain at kritikal ang kanilang kontribusyon sa ekonomiya. Kasabay nito, tutugunan anya ng Kongreso ang mga hinaing ng magsasaka.
Food security equals national security. Narinig ko ang mga hinaing ninyo mula sa farm inputs, makinarya at subsidya, hanggang sa insurance, water permit fees, at scholarship para sa ang mga anak ninyo. Lahat ng ito ay lehitimo. Hindi ito luho. Ito ang pangangailangan.
Nangako naman ng personal oversight si Romualdez at sa pagbuo ng mga bagong polisiya at budget para sa agriculture sector ay magkakaroon umano ng puwang ang boses ng magsasaka.
Bilang Speaker of the House of Representatives, your House of Representatives, personal kong tututukan ang mga panukalang batas na makakatugon sa inyong mga pangangailangan. Sigurado yan.
Samantala, hinimok ng lider ng Kamara ang mga pinuno ng I As at organisasyon ng magsasaka na makilahok sa mga pagdinig at deliberasyon upang maihayag ang klase ng batas na kinakailangan nila. Ang N I A I A Congress ay bahagi ng pagsisikap ng National Irrigation Administration na palakasin ang kolaborasyon sa pagitan ng mga irrigators, mga ahensya ng gobyerno at mga mambabatas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.